Oh. Good morning, guys. Morning, everyone. Dito tayo, guys, sa garden. Ayan ang garden natin. Ang mga niyog, guys, ang tataba na, guys. Pero dito, bago ko ito na-spray. Ayan. Yaring-yari, guys, ang mga damo. Ayan. At saka isa pala, guys, tayo, guys, sa litag na ating, ayan, walang kuha-kuha, guys, kasi umalis siguro ang mga wild chicken dito. Nasira na itong tawag dito. Dito sa amin, hamungan, hamong, hamong ang tawag dito. Nilagyan ko ng bitag dito, guys. Litag kung sa Bisaya. Kasi dati yung maisan dyan, maraming chicken, mga wild chicken na pumunta dyan sa maisan. Mga 3 linggo ko na ito na instalar na taod kung sa Bisaya. <coughs> 3 linggo na. Ayan. Hindi dumadaan dyan. Siguro nagsuot-suot lang dyan sa mga patay na na damo. May tatlo pa dyan sa ibabaw. Puntahan natin. Pero ang sadya natin ngayon, mamandaw at saka magkuha tayo ng gulay. Ang kukunin natin ngayon, guys, ay gabi. Pero mamaya na pagbalik. Itong sili, ang daming bunga, guys, ang sili natin, guys. Ayan. Maraming bunga. Thank you, Lord. Ayan. Maganda ito sa panghalo ng mga putahe, guys. Ayan. Ang sibuyas natin, guys, ay kung sa Bisaya pa, hindi nakauyon sa klima. Ayan, oh. Patay na patay, guys, oh. Dahil laging umuulan dito. Hindi pala sila makagusto kapag laging umuulan. Minsan lang umaaraw dito, guys. Ayan. Yung gabi natin, wala na. Ayan, oh. Ang alugbati, guys. Naku, ang kapal na ng damo. Linis naman tayo. Ang patola, guys, nasa itaas. Ayan, malaki yan. Umaakyat doon sa puno ng avocado. Avocado po yan. Puntahan natin, guys. Yun. Nandyan lang sa gilid ang ating pandawin natin. Litag. Yan, balanghoy, guys.
May kamote naman ako ditong tinanim. Hindi pa nakaabot dito kasi umuulan nung pagtanim ko dito. Next time pag magtatanim ako dito guys, mag-video naman tayo dito. Ayan. Kamote po ayan guys. Ayan. Hanggang doon sa baba dyan. Nililinya ko lang para yung mga kapag kumatay na, nung tawag yan sa Tagalog. Mag-comment kayo guys. Yan, tower po yan ng wifi namin dito. Ayan. At dahan-dahan ko na lang lilinisin yan. Pero yari ng mga damo din yan guys, ini-spray ko na yan kasi kugon ang nandito na damo. Kugon, ang hirap patayin kapag hindi sprayhan. Ayan. Muhuni ang mga tikling. Ang dami pong tikling dito guys. Ang daming ibon. Ayan. Pandawin muna natin yung litag na tinaod ko. Kasi umuwi ako sa amin, hindi ko na puntahan yung litag, mga 3 araw na. Ayan dito guys. Dahil dito tayo sa bukid. Ito, gagawin ko itong litag. Ito ang pisi. Iniwan ko muna dito. Ito ang ating litag guys. Ayan. Palitan na ng kuan, nabali oh. Yung bahog niya oh. Nabali. Palitan. Palitan muna natin yan guys. May dumaan dyan, hindi mahuli kasi yan, bali yung kanyang tulaw. Yan guys. Atin ang isabit. Maliit na yung pisi guys kasi laging makahuli ng daga. Puputulin po ng daga.
Ayan, umuulan naman guys. Oh. Kapal ng fogs. Ayun ang isa guys, nakahuli. Ayan. Oh. Maliit na wild chicken guys, oh. Ayan. Yan ang style po ng wild chicken kapag malapitan na ng tao, kapag mahuli ng lita guys. Pero bago pa ito, hindi pa ito ng araw, hindi na siya nabasa sa ulan. Umuulan kahapon. Yan oh. Ngayon lang itong umaga guys. Ayan. Huling-huli ka. Ilagay muna natin ang cellphone guys. Ayan, huling-huli po. <coughs> Oh. Agoy. Agoy. Yan. Nasira ang mukha. Ayan guys. Ang mukha niya oh. Kinakagat ng mga tagnok kung sa amin dito. Ito ang forma ng wild chicken guys. Oh, ang liit ng mga paa. Ayan. Tsaka kung sa Bisaya pa, tali pa siya. Tali, maliit pa. May mga kasama ito guys. Kaya isabit natin ulit. Kasi yung nakita ko dito guys, ang lalaki, hindi ito ang nakita ko. Mas malaki pa dito guys ang nakita ko. Buti na lang may lubid tayo na iniwan ko dyan guys. Pang taod ko man sana dyan. Kapusin natin guys para kasi mag-ano pa tayo dyan. Itong kanyang palikpik kasi malakas ito. <clears throat> Hindi pa natin ito, ano, katayin, guys, kasi maliit pa. Ayan. Nagapos na. Tali muna natin dito, guys. Kasi isabit pa natin ang litag. Yan lang po ang paraan ko maglitag, guys. Ayan, daanan ito ng wild chicken. Papunta dyan sa gubat. Malaking gubat na po dyan patungo sa ibabaw. Hamungan natin para dito siya dumaan. Ayan. Uwian na po tayo, guys. Nakahuli tayo ng wild chicken. Ang kanyang mukha, maraming kinakagat ng mga ano. Oh. Kinagat ng mga lamok dyan sa gubat. Yan, guys, mahaba. Maliit lang ang ating kunin, guys, kasi maliit lang kami dyan sa bahay. Kuha muna tayo ng patola, guys. Ayan, guys, nakakuha tayo ng isa. Ayan, kukuha tayo ng gabi, guys. Ang mataba na gabi. Yung kanyang dahon, guys, dadalhin natin kasi maganda namang pagkadahon. Isali natin sa gulay. Ayan ang ating eggplant. Saka yung patola. Ayan. Eggplant. Eggplant, patola, gabi. Ayan. Ang tataba. Sa susunod na lang tayo magkuha ng, at yung wild chicken. Ayan, ang wild chicken natin. Ayan. Nakagapos. Uwian na tayo, guys. Thank you so much. Thank you for watching. At ito ang ating weather for today.